Ikaw, paano mo makikilala ang isang kapatid na hindi nakasuot ng F S at walang sinag ng araw? Sagot. Inuutusan mo ako? Ha? Joke lang. <laughs> Anyway, alam nyo kasi, mahirap i-explain at ma- mahirap i-demonstrate sa inyo. Dati kasi, hindi naman talaga uso yung F S. At hindi ka rin pwedeng makitaan ng ritual. At dahil dyan, mahihirapan kang malaman kung sino ang kapatid mo o sino ang kabrad mo. Until or unless may magpakilala nito sa'yo. O sabihin na, oh, eto Brad, uh, kabrad natin to. Doon mo lang siya ma- makikilala. Eto ang pinakamadali. Para malaman mo kung AKRHO talaga yan, na hindi naka-F S at walang ritual, walang I D, walang et cetera, walang uh, ano pa man na ipapakita sa yung pruweba. Tanungin mo.